Hello guys, maayong buntag, guys. So manihapon ta, guys. So pinakasayo ron buntag, guys. Time is 6:12. Sayo kay ron, guys. So sayo kay ko nangumpra sa akong pang videos na ko, guys. So ang ato ang pamahaw ron, guys. So pinakasimple ra gid ni siya, guys. So pang probinsya ra gid, guys. So da ko yung veggies, guys, itlog eh, isda nga katong nay inununan gabi ba. So akong gisugba. Gisugba na ko, guys. So ingani mo ko, guys, basta na mahabilin nga sudan sa balay, then ako ginay sugba gid, guys. Kay but actually guys, nindot man ang lasa, guys, basta inununan or prito or isugba nga na ba. Pero kani ako ning siyang gisugba. So datay kon datay kape, guys. Para kompleto ang ato ang pamahaw na to ron, guys. So medyo ni pag-exciting. Kape, di gyud na mawa ng kape, guys. Okay. So kape. So mamahaw ta. So katong wa pa na mahaw, pamahaw na mo diha. Mamahaw ta, guys. So amping mong tanan. Peace.